Gamutin mo yan. Kapag namatay yan, patay ka rin. Pero kapag nabuhay mo yan, sa iyong lahat to.
Opo. Gagamutin ko siya. Pero meron lang akong gustong malaman nyo. Ang trabaho ng isang doktor ay manggamot. Magpagaling ng mga taong may sakit. Pero kung siya ay mamamatay, mamamatayan. Wala tayong magagawa. At tanging Diyos lamang ang nakakaalam. Parang kanta yun ah. Sino nga kumanta nun?
Hoy! Kung ano man ang salawikain mo, wala akong pakialam. Gamutin mo yan.
Nawala tuloy yung sinusundan natin. Ikaw kasi, inaaway-away mo pa yung tao. Wala ka rin naman palang gagawin.
Hindi, inaalala lang kita.
Inaalala mo ako. Eh, yung tinanong mo kung magkano yung kotse niya.
Eh hindi, kasi...
Tama na, tama na, umupo ka na lang dyan.
Ano yan?
Hindi ito iniisip mo. Hindi ito. Excuse me. Silya nga.
Silya raw.
Aray!
Ah.
Penging alcohol.
Hmm? Eh! Eh!
Bakit?
Yung paa mo baliktad eh.
Buwebwelo lang ako eh. Ano ba talaga gagawin natin dito?
Wala ka na maraming tanong.
Ang ingay-ingay naman yan.
Halika na.
Yeah!
Ano ba? Ha?
Huwag ka makikialam.
Ano ba problema mo? Ha? Eh, kilala ko yan eh! Bitiwan yan! Takbo!
Aray!
Bakit?
Sakit ng legs ko eh.
Masakit yung legs mo? Eh, mama, mama, tulungan niyo naman ho si Sally, oh.
Sakit.
Pinupulikat siya eh.
Aray!
Eh, eh, ang gamot yata dito yung masaheng malakas. Eh, mahina lang po ako eh.
Aray!
Ikaw na lang magmasahe sa kanya, oh.
Baka naman niloloko niyo lang ako.
Mama naman hindi.
Aray!
Nakita mo na nga eh.
Bakit? Ano ba nangyari dyan?
Masakit ho eh. Dito, dito.
Saan ba?
Yan. Yan. Dito masakit yan.
Well, ang kinis ng legs mo.
Yan. Yan.
Ay, mama, mas makinis dito, oh, sa taas.
Oo, dito, dito sa taas.
Tingnan mo.
Mas makinis pa. Yan.
Ang kinis nga. Ang puti pa.
Mama, hita lang palang katapat mo.
Oh. Ang kinis.
Kawabanga! Oh!
Ikaw na naman!
Buhay ka! Mabuti na lang, buhay ka!
Hanggang dito ba naman sinusundan mo pa ako? Hindi mo ba alam kinikidnap na nga kami?
Ay! Tulong! Ah, ah, pwede pakibuhat? Buhat!
Mama naman!
Ayan.
Pa!
Kaya nga kita sinundan eh. Dahil gusto kitang iligtas sa mga kumidnap sa'yo. Cora, maniwala ka naman sa akin. Kailangan isuli kita sa mga tao naghahanap sa'yo. Dahil napakalaking pera mamanahin mo.
Magkano?
Sampung milyon piso.
Abay, sasama ako. Saan sila?
Eh, marami pa kalaban eh. Sige, magtago muna kayo. Sige, tago, tago.
Halika na.
Sige, sige. Bilis, bilis, bilis! Oh.